Maayong adlaw mga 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 viewers nato diha. Salamat sa Ginoo kay miulan, nawala ra gyud ang tumang kainit. Kusog ang ulan ganina mga amigo. Amping-amping pirmi mga amigo. Naglifting unta mi nya. Ning ulan man, oh. Makabitin pa. Amping-amping kanunay mga amigo kay na ulan-ulan. Pero salamat gihapon kita kay nakuha na ng tumang kainit. Nawala kay ning ulan gabi eh, ning ulan pud karon. Salamat kaayo. Salamat kayo mga amigo kay ning ulan na gyud. Pasalamat tag dako. Mga viewers dya. Thank you very much. Free shout out sa lahat ng mga viewers. Mabuhay.